Linda's Lifestyle.
Hello guys, magluluto po ako ng almusal. Hindi pa ako nag-almusal guys. Ngayon guys, naglalagay po ako ng pineapple jam sa aking toaster. Tapos ngayon, nilalagay ko at ang aking diesel jam guys. Aking isisil dyan. Ayan, ginagawa ko yan guys. Mga ilang piraso lang isisil ko sa aking kamay bago ko ihandang lulutuin. Ayan guys, okay na po ito guys. Aking isisil maayos na hindi makakalabas ang ating palaman. Ayan guys, pagkatapos yan na nagawa, napupunta na ako sa aking grills, aking nilagyan ng konting mantika at aking toast siya para hindi natin makita. Pagkatapos yan guys, ayan, sinasalang ko lang po yung dalawa kasi bali apat na piraso lang po yan ang aking ginagawa. Ayan. Konting mantika lang po guys para hindi siya magkulay dry. Ayan guys, ilapag ko na lang po itong pangalawa at antayin ko na maluto. Ayan. Ganito lang po guys kasimple. Kung ikaw ay may tasty, lagyan po laman at isisil mo at iyong iinitin dyan. Kung wala tayong oven, dyan na po sa grills natin yan guys, iinitin para mas maganda. Kasi kung wala kang oven, pwede naman sa grills. Mas maganda kasi sa grills guys kasi sobrang makikita mo lahat. Wala, hindi katulad sa oven na mag-aantay ka. Ayan guys, akin na pong babalik pa rin ito dahil okay na po, nagkulay brown na po. Babalik pa rin natin lahat hanggang ito ay magkulay brown lahat. Ayan. Antabayan natin guys na maluto lahat at kakain na tayo ng almusal. Ilang saglit lang guys, maluluto na po siya. Kaya ito, antayin po natin. Tatanggalin na po natin dahil okay na po ito. Pagsama-samahin na po natin guys dahil luto na po itong dalawa. Ayan. Okay na po yan guys. Atin na pong isasalin dito sa ating lagayan. Ayan. Easy lang po yan guys paggagawa ng ating almusal. Kung magsawa na tayo sa atin na pong itutos, palaman na natin. Ganun lang po guys ka easy ang ating pagkain. Huwag po tayong umasa lahat, lagi na lang puro ganyan, puro ganyan, ibahin na lang po natin guys. Ayun, pagkatapos nito, lagay na po natin dito tayo sa lamesa. May nakahanda na po akong gatas na may kape at Milo. Ayan, titikman ko na po guys.
Titikman ko kung anong lasa. Okay naman pala. Mas masarap sa hindi pinatos. Ayan. Mas masarap na pala ito guys, lalo na isasama natin sa ating Milo nga may gatas at kape. Ayan guys, pinakita ko nga may palaman na jam nga pineapple. Okay naman pala guys. Minsan kasi parang hindi nakaka-ano na kasi ang ating pagkain kung paulit-ulit na ganun pa rin. Minsan ay ibahin na po natin. Kasi ang ginagawa ko guys, kung may palaman, iba-iba naman. Hanggang kumakain na po ako guys, kasi nagugutom na po ako. Masarap kumain. Kasi pag gutom ka, magmamadali ka talagang gumawa ng, mag-organize ka ng iyong almusal. Ayan. Ayan namang iba niyan guys, ititira ko na po yan sa aking anak. Sapat na po sa akin ng isang piraso lang. Kasi busog na po ako niyan kasi isang basong gatas at yan, isang pirasong tasty na may palaman, busog, busog ka na guys. Okay na po ako guys. Ngayon, ititira ko na po sa aking anak yan. Para man lang makakain siya. Kasi sa kanya, tatlo, akin isa. Ayan. Ayan guys, tapos na po akong kumain. Mas mabilis akong kumain kaysa nagluluto. Ayan. Ang inuman ko po tubig guys, ang akin lang pong baso kasi para hindi tayo masyado magastos ng mga basong hugasan. Ayan. Sapat na po sa akin guys, yung isang basong tubig at isang basong gatas. Kailangan po natin uminom ng tubig guys pagkatapos natin uminom ng gatas na may Milo. Ayan. Thank you for watching guys. Okay na po.